Kahulugan ng taglagas sa panaginip. Ang panahon ng taglagas ay ang panahon ng taon kung kailan nangyayari ang paglipat mula sa tag-araw patungo sa taglamig. Ang pagbabagong ito ng mga panahon ay nagdudulot ng mga pagbabago sa emosyon. Ang mga berdeng dahon ng tag-araw na nagpapahiwatig ng pag-asa ay nagbabago sa kayumanggi, dilaw at pulang dahon na sumisimbolo sa pagsinta at pagkakaisa. Ngunit sa mundo ng panaginip, anong ibig sabihin ng panaginip ng taglagas? Ang panaginip ng taglagas ay tanda ng paghahanda para sa taglamig. Nagbababala ito na kailangan mong mag-ipon at maging handa para sa mga problemang maaaring lumitaw sa hinaharap. Ang mga ito ay maaaring pinansyal o personal na mga problema. Ang panahon ng taglagas sa isang panaginip ay kumakatawan sa mga pagbabago at paglipat sa paggising sa buhay. Kung paanong ang mga dahon ay nagbabago ng kulay at nahuhulog mula sa mga puno sa taglagas, ang mga panaginip tungkol sa taglagas ay maaaring magpahiwatig ng mga makabuluhang pagbabago sa buhay ng isang tao. Maaaring may kaugnayan ito sa trabaho, mga relasyon o maging sa iyong pagbabago. Bukod sa mga simbolo na may kaugnayan sa pagbabago at pagbabago, ang mga panaginip tungkol sa taglagas ay mayroon ding kawili-wiling espiritual na aspeto. Sa ilang mga kultura, ang panahon ng taglagas ay nangangahulugan ng pagsisiyasat sa sarili at espiritual na paglago. Sa makatuwid, ang mga panaginip tungkol sa taglagas ay maaaring ipaliwanag ang paghahanap ng isang tao para sa kahulugan ng buhay, kamalayan sa sarili at espiritual na paglago. Habang papalapit ang taglagas, karaniwan ng managinip tungkol sa iba't ibang senaryo na nauugnay sa panahong ito ng taon. Ang paglalakad sa isang makulay na kagubatan, pamimitas ng mga mansanas sa isang taniman o paghahasik ng mga dahon sa isang tumpok ay maaaring magkaroon ng magkakaibang kahulugan sa interpretasyon ng panaginip. Ang paglalakad sa kagubatan sa taglagas ay maaaring magpahiwatig ng panahon ng pagbabago at paglipat. Ang pagbabago ng mga dahon ay maaaring sumagisag ng pagbabago sa iyong buhay o isang pangangailangan na talikuran ang mga lumang gawi o paniniwala. Ang pagpili ng mga mansanas sa isang taniman ay maaaring kumakatawan sa kasaganahan at isang pangangailangan upang anihin ang mga bunga ng iyong paggawa. Ang pag-rake ng mga dahon ay maaaring magmungkahi ng pangangailangan na ayusin ang iyong buhay o alisin ang mga hadlang sa iyong landas.
Ang mga panaginip tungkol sa panahon ng taglagas ay karaniwang kumakatawan sa isang oras ng pagmumuni-muni at paghahanda para sa hinaharap. Habang nalalagas ang mga dahon at nagiging mas malamig ang panahon, ito ay isang mainam na oras upang suriin ang iyong buhay at isaalang-alang kung anong mga pagbabago ang kailangan mo. Sa kaunting pagsisiyasat sa sarili, maaari mong sulitin ang kritikal na oras na ito ng taon at maghanda para sa mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga nahuhulog na dahon. Ang pagbagsak ng mga dahon sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa mga natural na nagaganap na mga siklo ng buhay. Kung ang mga dahon ay maliwanag na kulay, maaari itong maging tanda ng kaligayahan at tagumpay. Gayunpaman, kung ang mga dahon ay mapurol ang kulay o lanta, ito ay maaaring isang senyales ng pagkabigo o pagkabigo ay nalalapit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magandang taglagas. Kung nanaginip ka tungkol sa magagandang taglagas at mga nakamamanghang tanawin, maaari itong maging isang senyales na ikaw ay nasa isang yugto ng buhay na puno ng kagandahan at kaligayahan. Maaaring nauugnay ito sa pagkamit ng mga layunin, maayos na relasyon o isang kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hangin na umiihip. Ang hangin na umiihip sa isang panaginip sa panahon ng taglagas ay maaaring sumagisag sa mga pagbabago na nagmumula sa labas, tulad ng impluwensya ng ibang tao o ang sitwasyon na iyong kinakaharap. Kung ang hangin ay nararamdaman na napakalakas o umiikot, ito ay maaaring isang senyales na ang mga pagbabagong magaganap ay makabuluhang makakaapekto sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taglagas at gabi. Habang umiikot ang taglagas at depende sa kung nasaan ka, ang mga araw ay nagiging mas maikli at ang mga gabi ay mas mahaba. Ang mas mahabang gabi ay nangangahulugan na natatakot kang mabigo sa buhay. Natatakot ka na hindi mo matupad ang iyong mga layunin at pangarap. Ang pagbagsak ng mga dahon mula sa mga puno ay kumakatawan sa posibleng pagkabigo ng iyong mga layunin. Tandaan, ang mga panaginip ay hindi premonisyon, maliban sa katotohanan na sila ay subjective at personal. Kaya hindi mo kailangan gawin literal ang interpretasyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taglagas at maging maganda ang pakiramdam. Kung na-e-enjoy mo ang taglagas sa iyong panaginip, komportable ka sa iyong naaabot. Nagsumikap ka upang ang kinabukasan ay maghatid sa iyo ng bago at magagandang bagay. Ang iyong pagmumuni-muni sa sarili ay magbibigay daan sa iyo na iproyekto ang lahat ng bagay patungo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Tumutok lamang sa mga bagay na nagpapaganda ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa taglagas at mga kamag-anak. Kapag ang isang kamag-anak ay lumitaw sa iyong panaginip sa taglagas, ito ay sumisimbolo na kakailanganin mo ng isang kamag-anak upang tulungan kang gawin ang paglipat na nagdulot sa iyo ng labis na gastos. Panahon na para lumipat ka mula sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan. Kalimutan ang nangyari at harapin ang kasalukuyan ng may tapang at pagnanasa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa parke. Kung nanaginip kang maglakad sa isang parke sa taglagas, ito ay maaaring sumagisag sa kagalakan at kaligayahan na iyong makakaharap sa iyong paglalakbay sa buhay. Ang isang magandang hardin ay maaaring metapora ng isang buhay na puno ng mga kulay at masayang karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno na may nalalagas na mga dahon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na paghihiwalay. Ang isang puno na may mga nahulog na dahon ay maaaring sumagisag sa pagpapagaling at pagbawi pagkatapos ng isang mahirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani sa taglagas. Ang panaginip tungkol sa pag-aani sa taglagas ay maaaring magpahiwatig na inaani mo ang mga bunga ng iyong pagsusumikap. Maaaring nauugnay ito sa mga tagumpay sa isang karera, matagumpay na relasyon o iba pang mga personal na tagumpay.